Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang number two pick ng San Antonio Spurs sa N B A draft ngayon na si Dylan Harper ay may dugong Pinoy nga mga kaibigan. Ang kanyang nanay ay Pinay. Ganun pa man, ayon mismo kay Coach Chot Reyes ay matagal na nilang sinubukan na ipasok sa Gilas ang magkapatid na Dylan at Ron Harper Junior Ganun pa man ay pareho umano nitong ayaw na maglaro. Noon pa man, high school pa nga daw ang mga ito ay ayaw na nitong maglaro para sa Gilas. Habang si Coach Tim Cone naman ay sinabi nito na open lang ito na maglaro para sa Gilas bilang naturalized player. Regardless of the situation ay nakapaglaro na nga siya para sa Team U S A sa juniors noon. Ganun pa man ay masisisi ba natin si Dylan Harper at ang kanyang kapatid kung mas gusto nito na maglaro para sa Amerika? Dito nga sila lumaki, ito ang kilala nilang bansa, ito ang kultura na kinalakihan nila. Hindi rin sila marunong magtagalog. Ang kanyang nanay na Pinay ay nag-migrate sa U S sa edad na seven years old. So halos buong buhay nga nito ay nasa ibang bansa na din talaga ito. Tiyak na hahakot si Harper ng hate comments mula sa ibang Pinoy dahil sa statement na binitawan ni Coach Chot Reyes na ayaw nito na maglaro para sa Gilas. Ganun pa man ay deserve niya nga ba ito? Dahil madami nga sa atin ang hindi na purong Pinoy at may dugong Kastila o Intsik. Subalit kung laking Pilipinas ka nga at may offer ka sa Pilipinas, China o Espanya, ay tiyak nga na Pilipinas ang pipiliin mo dahil ito ang kultura at bansa na kinalakihan mo. At ganito nga ang kaso para kay Harper at pati na din sa ibang Phil-Am players natin. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo sa Orlando Magic. Ang Magic nga ay gumawa ng galaw kung saan nakuha nila si Desmond Bane sa Memphis Grizzlies kapalit si K C P, Cole Anthony at limang first round draft picks. Madami ang nagsasabi na lugi dito ang Magic dahil sa dami ng picks na pinitawan nila. Subalit dahil sa trade na ito ay nabigyan nga sila ng combo guard na malapit ang edad kay Paolo Banchero at Franz Wagner. At kung titingnan nga natin ay tila ba kinokopya nga nila ang formula ng Boston Celtics Championship team noon. May two stars nga sila mula sa draft nila kay Franz Wagner at Paolo Banchero ala Jayson Tatum at Jaylen Brown. Gumawa sila ng trade para sa isang shooter all-around type of guard kay Desmond Bane tulad ng ginawa ng Celtics kay Derrick White noon. May point guard sila kay Jalen Suggs sa parte ng All-N B A defensive team tulad ni Jrue Holiday noon sa Celtics. Sa ngayon nga ay kulang na lang sila ng isang center na may tira sa labas tulad ni Kristaps Porzingis. Hindi pa ganun ka-reliable sila Wendell Carter Junior at Jonathan Isaac. At may pagkakataon nga sila na gumawa ng malalim na playoff run sa Eastern Conference next season na walang Tyrese Haliburton, Jayson Tatum at Damian Lillard dahil sa mga Achilles injury. Kung makakakuha nga sila ng center for long term, tiyak na magiging maganda ang development ng Magic team na ito sa mga susunod na taon as long as maiiwasan nila ang mga injuries. Ano ba masasabi niyo tungkol dito?